Gago, may post yan.
Magmamagic po ako.
Yung akin eh. Gago, meron yan.
Ito na po, mga kaibigan. Imamagic ko po sila. Julius the Mangyanas. Ian the Iron Man. So and the Aguila have no wings. Miguelito the insert coin. Palaro arcade ah, Marvel. Mata have no owl.
Tangina mo, gago.
Ayan na po. Imamagic ko po sila. Isa-isa po sila mawawala. Manood po kayo. Ayan na po ah.
Oh! Oh!
Wala!
Oh!
Magic. Isa pa. Ikaw ba? Iyan, mawala ka!
Oh!
Nawala, nawala.
Shit!
Ito pa. Oh!
Oh!
Iba talaga ang aking kamay. May tinatawag na shining finger.
Shit!
Ikaw rin. Wala.
Okay na nyo, wala akong kasama dito. Gago.
Ikaw, imamagic pa ba kita? Diyan ka na lang!
Ayoko, gusto nyo, kasama ako.
Sige. Ay, nawala. Nasaan na sila? Meron ba akong magic? Wala. Ibabalik ko sila. Ayan sila. Oh! Ba't nandiyan kayo?
Ganun, yung pabalikin mo kami.
Papabalikin namin kayo.
Isa-isa lang ah. Lahat, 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 lahat.
Nawala.
Oh!
Magic!